Magpatay kasi yung dawa niya.
Ah, pa yung ganito yung kulay.
Hmm, nag-iba yung kulay.
Hmm, patay yung ampaw.
Hmm. Tomato.
Ayan si Boss Jojo. Magba-vlogging na ako, Jo.
Kaya ka na, daily farm.
Binibilang mo ba?
Kaya, tinitignan ko lang kung pwede na.
Ayan si Boss Jojo natin, yung pinsan ko. Uh, init. Ayan, tanim natin saging. Ang bakod, cyclone wire ang nilagay namin. Ayan. Ah, buti medyo mahangin ngayon. Hindi mainit. Tambak. Palay. Ano yan? Sample?
Hindi ko na.
Ano?
Yung tinamaan ng mga ganun nun. Tinamaan ng mga uod nun.
Ah, namamatay.
Oo. Ayun no.
Paano mo nakikita?
Pag-atake no. Magpatay kasi yung dawa niya.
Ah, pa yung ganito yung kulay.
Hmm, nag-iba yung kulay.
Hmm, patay yung ampaw.
Hmm.
Ah.
Ingat-ngat.
Ayan si Boss Jojo ang expert ng uh, farming.
Stem borer, sayang.
<laughs>
Ang dami oh.
Eh, makikita mo lahat yan. Ito, yung ganyan.
Oh, ganyan. Ayan, tignan mo yun yung mga iba-ibang kulay.
Ah, patay na yan. Oh.
Yung stem borer. Ginagapan.
Sayang, no.
Yan.
Oo nga, no. Kitang-kita pala pag ano.
<laughs> Kitang-kita pag malapit na.
Kailan nyo aanihin to?
After mga three days pa kuya.
Oo nga, no. Ang dami, no.
Ang dami. Parang uban niya ay naman oh.
Uban ng ano, kapag sa buhok ay uban.
<laughs> Pero stem borer pala.
Ayan.
Ano? Sinira.
Nang ganun ba ito? Hindi naagapan kasi nang nagdadawa.
Ano to, kulang sa spray o ano?
Sakit, sakit rin natin ang palay ko na.
Kakaiba.
Malaki na yung isda mo kaya.
Ha?
Malaki na yung isda mo.
Mga ano na, two fingers. Sa inyo?
Laok naman, may malalaki, may maliliit.
Ba't yung fingerlings na ano, pinagsama nyo?
Binigay yung binigay sa inyo kaya?
Hindi, binili ko.
Ah, binili yung sa inyo, bigay yung amin.
Ikaka ano ko pa lang eh. Trial. Pag ma ano ko, dadagdagan ko na. one five pa lang yung nilagay namin.
Testingin mo, one five ka ah. Baka mag-crowded, mahirap mag-ganon mag-crowded.
Balak ko nga pag pag maganda yung marketing, dadagdagan ko pa doon sa gilid.
Magpangukay ka pa.
Hmm.
Maganda rin yan, basta.
Pero titignan ko muna kung paano yung diskarte.
Basta madagit ka lang mag-deliver sa palengke niya. Tapos mag-source mo.
Oo.
Dalawang araw pa siguro ito ma. Dalawa, tatlo.
Dalawang tatlo.
Hmm.
Kahit hindi na maano yung sugot, basta kwan.
Kahit hindi pumantay.
Oo.
Hindi vlogger no mo.
Vlogger. Ah, tita natin na ano, number one. <laughs>
Sino, ano na
Lunes siguro na.
Hindi ko na ni Manong nung Richard, lunes.
Aumat ni ko, scam samat.
Atos ka, matudos ka.
Tawan expression lang. <laughs>
Siguro sa time na pa eh.
Nag-message. Di Merkules ko na na, hindi Merkules awan, tapos nag-message di Rabi.
Ay, maganda man ito panan. Napanan na.
Ito.
Di ba medyo tingnan ako.
Sino ko na ni Manong mo Richard mo yun? Lunes.
Uray bakit basta puraw panty.
Baro, baro na lang eh.
Gito iti Kwati Ilocano, uray bakit basta puraw pantina. <laughs>
Basta baro, baro.
Ay, baro kaya, puraw.
Sige, Anjo ah.
Ito na magtan.
Maayos na.
Mm-mm. Ito yung sila na sa. Nagsugot.
Uh, init sa Pilipinas. Malamig pala dito ah.
Okay, good nga dito na tambayan.
Masarap tumambay.
Matulog.
Ayan, yung fish farm ni Boss Jojo. Nagpapalagay ng tubig niyan. Ilan linagay nyo dito, Jo? six thousand? Intensive. Ilan bang dayo ano nito?
Hindi ko na naman nasukat nito.
twenty by...
Umabot ng six yung binigay sa amin eh. five five, ganun. five thousand five hundred pala.
Hindi, yung uh, laki ng pan mo. Lumawak na kasi, no?
Hmm. Ganun ba kuya? Yung, yung rate rin kasi ng mga
Tapos may...
Oh.
Mamamatay rin.
Tapos may swimming pool pa siya. Oh, kung gusto niyo mag-swimming, mag-message lang kayo. <laughs> Ah.
Voice over mo dyan.
Ganito lang muna. <laughs> Yun.